Ang pagmamahal, minsan nagiging mali. Lalo kahit alam mong masasaktan ka lang, andyan ka pa rin nag-aantay at umaasang magbabago pa. Yung tipong harap-harapan na ang panloloko niya. Yung tipong wala na siyang paki sa'yo. Minsan kina-convince mo na lang ang sarili mo na kiligin ka kahit hindi na siya nag-e-effort. Dear D J Rom, tawagin mo na lang ako sa pangalang Diyos. Nais ko lang ibahagi ang aking kwento dito sa bansang Canada. Four years na ako dito sa Canada, D J Rom, as a O F W. May ka-live-in partner ako, mag three years na kaming nagsasama. Pareho kaming may trabaho at madalas hindi kami mapang-abot sa bahay dahil sa oras ng trabaho namin. For me, hindi yun hadlang sa pagmamahalan namin. Ang mahalaga, mahal namin ang isa't isa. From the very beginning, napag-usapan namin talaga na magpakasal once na makauwi kami ng Pinas, D J Rom. Ang dami naming plano together. Plano namin na magkaroon ng malaking bahay and of course, ang mga malulusog naming mga anak. Nag-ipon kaming dalawa para sabay kaming mag-for good at matupad lahat ng plan namin. Lumilipas ang mga buwan at taon. Hindi na namin namalayan na busy na kami sa isa't isa. Morning shift siya lagi at ako naman ay evening shift. Parang isang oras lang o dalawang oras kami magkatabi sa kama. Tuwing umuwi ako, D J Rom, tumatabi na lang ako sa kanya. At yumayakap. Pero para siyang bato na walang nararamdaman.
Wala siyang pakialam. Ni hindi niya ako niyayakap. Sa isip ko na lang baka pagod lang at ayaw niyang paistorbo. D J Rom, tao lang ako. Minsan nakakaramdam din ako ng pangulila. Kahit magkasama kami, namimiss ko yung mga halik niya. Yung mga yakap niya na para bang ayaw niya akong pakawalan. And of course, yung mga haplos niya. D J Rom, nahihiya ako. Nahihiya akong sabihin sa kanya na na-miss kita ng sobra. D J Rom, one time, it's our anniversary. I'm so excited kasi I feel like isa-surprise niya ako. Nag-off ako ng mga panahon na yon, D J Rom, na hindi niya alam. Nag-prepare ako ng konting salo-salo naming dalawa. Nagawa din ako ng kaunting dekorasyon sa kwarto namin. Alam ko sa sarili ko na kahit hindi siya showy, mahal niya ako. At mahalaga bawat okasyon sa kanya. It's a three o'clock in the afternoon, D J Rom. Ang pagkakaalam ko, pauwi na siya. Naka-ready na ang lahat. Dekorasyon, pagkain. Bumili din ako ng maliit na cake. And of course, nakaligo na din ako. D J Rom, lumilipas ang mga ilang oras. At wala pa rin siya. Hanggang sa nakatulog ako sa sala. Pagbukas niya ng pintuan, naalimpungatan ako. D J Rom, nabigla kaming dalawa. Dahil may kasama siyang babae. Oo, babae, D J Rom. Nashock ang babae sabay tingin sa akin at sa kanya.
Ako na ang nagsabi sa kanya na nag-off ako at dahil anniversary namin. At ang sagot lang niya sa akin, sorry, nakalimutan ko. May gagawin kasi kami na report ng co-workmate ko kaya dinala ko na siya dito sa bahay. Ayaw ko kasi na mag-aalala ka at kung saan-saan ako pumupunta. At tumango lang din ang babae na kasama niya, D J Rom. Para akong lumulutang sa hangin sa mga oras na yon, D J Rom. Sa anniversary pa talaga namin. Wala akong magagawa. Trabaho daw kasi. Nag-oo na lang ako, D J Rom, at sinabi ko na lang sa kanila na sa kwarto muna ako para di ko sila maistorbo sa report nila. D J Rom, habang papasok ako ng kwarto namin, durog na durog ang puso ko. Sa araw pa talaga ng anniversary namin, D J Rom, sinilip ko sila. Parang may kung ano-anong bumubulong sa tenga ko. D J Rom, ang saya ng partner ko habang kausap niya ang babae. Yung tipong abot hanggang tainga ang ngiti niya. Ang masaklap pa, D J Rom, doon sila nakaupo sa mesa na siniset up ko. Habang hinihiwa nila ang cake na para sa anniversary namin. D J Rom, nasasaktan ako. Bakit hindi ko yun nararamdaman tuwing magkasama kaming dalawa? Bakit pag kami magkasama pa, wala siyang gana? After an hour, nag-chat ang partner ko na ihatid lang daw niya ang ka-workmate niya.
Huwag na daw akong lumabas sa kwarto at saka na daw pag-uwi niya. D J Rom, hindi ko binasa ang message at alam ko naman na mag-reply ako o hindi, wala siyang pakialam. Nag-aantay ako, D J Rom, na babalik siya. Dalawang oras ang lumipas at sa wakas nakauwi rin siya. Niyaya ko siyang kakain at hinanda nga ako, at hinanda nga ako at sagot lang niya. Wala siyang ganang kumain. Ako na lang daw at pagkatapos ko, tumabi na lang daw ako sa kanya at yun na yung regalo niya sa anniversary namin. Nag-oo na lang din ako, D J Rom, kasi nga alam ko pagod siya at maswerte na lang din ako na may time siya sa akin. Ayun na nga, D J Rom, habang papasok ako ng kwarto, may kausap siya sa telepono. Pero di ko yun pinansin. Kunwari, wala akong naririnig. Pinatay niya ang telepono nung nakita niya ako, D J Rom. Hinila niya ako sa kama at ramdam ko ang init ng katawan niya. D J Rom, ramdam ko naman ang pagkamiss niya sa akin. Bawat haplos at halik niya, wala akong nararamdaman nakakaiba. Mafe-feel ko talaga na mahal na mahal niya ako. Habang sabay naming aabutin ang ulap, D J Rom, bigla na lang may binigkas siya na ibang pangalan. At doon, nanlamig ang buong katawan ko. At di ko inaasahan na tumulo ang mga luha ko. D J Rom, kini-question ko ang sarili ko. Anong meron siya na wala ako? D J Rom, pagkatapos nun, nagsorry siya. Niyakap niya ako ng mahigpit at hindi na ako umimik pa.
D J Rom, naniniwala ako na magbago pa siya. Kung hindi man siya magbago, buo kong pusong tatanggapin kung ano man ang kahinatnan ng relasyon namin. Hindi ko pagsisihan ang oras at panahon na sinayang ko para sa kanya dahil mahal na mahal ko siya. Nagmamahal, Diyosa.